Tapos na nga po yung house blessing doon kina nanay at tatay, bahay nila Mary. At hindi ko pa na-edit yung vlog, baka mamaya ako ma-edit. At dito ako kina Nona at Badit, dito ako nag-upload ngayon kasi malapit kina Gwen. Kakauwi lang ni Vince saka ni James na Pula. Nag-upload din sila. At salamat po muli doon sa mga nagsusupport kay Kuya Gacho Official. Doon sa mga nagpapalipad, salamat, malaking tulong po. Ang kanilang quota is $1,500. Ngayon, nag-enjoy naman siya sa challenge. Basta gawin lang masaya ang araw-araw. Kailangan umaga pa lang pagising mo, masaya ka na. Para matapos yung maghapon, masaya. Update po tayo sa bahay nila Gwen. Bali, ang bahay nila Gwen ay malapit-lapit na pong matapos. Kung hindi magbabago or gumanda ang panahon dito sa Bicol kasi umuulan-ulan. Kung di magbabago, ay sabi ko nga hanggang linggo ay tapos na yan. At para at least tingnan din natin kung magkakaroon ng house blessing yan. Ang bahay nila Gwen. Ang kinabalit, bawal naman yata ang house blessing sa kanila eh. Sige, iglesia. Bawal ba ang house blessing sa inyo, Badit? Bawal house blessing? Ha? O, bawal kasi iglesia nga. Ayun po ang update natin. Pagka tignan ko kung pwede nang ikabit yung sliding window para at least mas maganda na talaga. Ang gagawin na lang ay mga palitada na lang sa mga kanto-kantuhan. Tapos yung sa terrace, yung pagpipintura, malapit na, malapit na, malapit na talagang matapos. Feeling ko magso-short ng bahagyang budget para kina Gwen. Ngayon, kung napapansin nyo, ang ibang mga pabahay namin ay wala talaga siyang walang power supply kasi mahirap po mag-apply sa kuryente. Yung iba wala rin abang kasi yung iba ay kumbaga hanggang doon na lang talaga yung budget. Ang mahalaga, sabi ko nga sila na lang mag-improve ng kanilang bahay kasi magkakaroon naman na sila ng mga trabaho, ganun. Kung darating ang araw, sila na lang mag-improve. Ang mahalaga ay napabahayan natin sila, naging komportable sila. Yun lang naman ang pinakamahalaga doon. Hindi na kailangan na pagarbuhin yung bahay, i-tiles at ano, ganon, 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 ganon. Pero depende kung meron talagang tutulong na sasabihin na pagawan ng ganito, pagawan ng ganyan, ay wala hong problema at maigagawa po natin yun. So depende ho sa budget na hawak po natin. Kaya po ganun. At yung Naalala nyo yung binili kong wire noon, yung PDX na para sana kina Gwen, ay inanod ng baha, nawala. Mahaba yun. Mga 20 meters din siguro yun mahigit. So wala tayong magagawa kasi ano nung bagyo yun. Na ano nung bagyo. Ay, dala ko si Becky. Kasi nga maulan. Mahirap magmotor, maulan pa ano-ano, mahirap magkasakit. Salamat muli sa ano, sa suporta sa ating Paway, sa mga nanonood, mga hindi nag-skip ng patalastas. Maraming maraming salamat po sa inyo. At doon sa mga nagsusuper chat, salamat po muli. Walang sawang pasasalamat sa inyong lahat at malapit na pong matapos ang bahay ni Gwen. Magpo-proceed na po tayo sa bahay ni Chinchin. Malapit na malapit na po. At salamat po muli sa inyong lahat. I love you all. Bye-bye.